Ito nga pala yung nabili ko kahapon sa may fish market na beef papaitan mix na laman loob. 1 kilo lang yung binibili ko na 10 riyal. Pero sabi ng nagbebenta, gawin na raw na 2 kilo, 15 riyal. Kaya naman pumayag na ako. Siyempre, siya nagsabi eh. <laughs> Suki ko rin naman kasi yung aking binibilan ng baka na yon. Kaya naman binigay niya na sa akin na 15 riyal tong papaitan. Kaya naman pagdating ko sa bahay, eto, hinugasan ko at nilaga ko muna. Kumbaga, pinalambutan na natin mga pre. Eto na nga, eto, hinango ko na yung malambot na part, yung atay at ang bituka. Pero chinek ko muna kung wala ng dugo. Medyo may bloody pa ng konti, kaya binalik ko ulit dun sa may pinapakuluan natin na tuwalya para lumambot. At eto nga't lumambot na, kaya naman hinugasan ko na yan mga pre. Para pagdating ko sa store, eh doon ko na lang lulutuin. Dahil nga mahina lang yung lutuan ko sa bahay. At nandito na nga ako mga pre sa aming restaurant para lutuin tong papaitan natin. At malambot na nga ito kaya naman mabilis na lang lutuin. At dahil 2 kilo nga ito, eh hindi ko ito lulutuin lahat dahil masyadong madami. Kaya hinati ko lang sa kalahati. At ito nga't nabili kong labanos eh 2 riyal dun sa may bakala. Pero hindi ko rin ilalagay lahat yan. Isang pirasong labanos lang. At syempre, babalatan natin yan at huhugasan kasi isasama ko yung pinakadahon niya. Papaitan nga eh. At hinugasan ko na rin yung sili at luya. At pagkatapos niyan ay hihiwain na natin ng cubes mga pre. At syempre, pagkatapos natin maghiwa ng ating mga gagamitin, eh lulutuin na natin yan. Pagsasabay-sabayin ko na yung luya, bawang at sibuyas. And then mekos-mekos lang natin sa ating pot yan. At kinuha ko na rin yung pangsinigang mix at ang ating atsuete powder. At sinutay ko na nga itong baka at tinimplahan ko lang ng salt, pepper, sinigang mix, and ang ating atsuete powder. Then nilagyan ko lang ng salt and pepper at konting chicken powder para may lasa na itong ating laman loob. And then nag-timer lang ako ng 5 minutes para maisute siya ng maayos. After ng 5 minutes mga pre, eh, lalagyan ko na siya ng hot water na pinakulo natin. At tinikman ko na rin kung ano ang lasa at medyo natabang nga ng konti kaya nagdagdag lang ako ng konting salt and pepper. And then tinikman ko eh ayos na yan. Timer na ako ng 15 minutes and after 15 minutes ay nilagay ko na nga itong ating natirang dahon ng labanos at nilagyan ko rin ng konting slurry para medyo malagkit ng konti. At nilagay ko na rin ng konting lemon or 2 piraso para medyo maasim ng konti. Siyempre, pagkatapos yan, ilalamon na tayo. Kaya naman nagsandok na ako para malasap natin itong ating niluto. Thank you Lord sa ating pagkain. Kaya naman ito, kakain na tayo. Mangan tayo, mga par!